Mag-ano tayo ng isda. Ayan. Magsasabaw. Linis na to eh. Saka may ano ako dito, may dahon ako ng sibuyas. Lalahok ko. Sabaw. Fresh yan, no? 350. 350 yan, guys. Yan, may tubig na siya. Kukuluan ko lang. Tsaka ko to isasalang. Tsaka may ano ako dito, dahon ng sili. Mura yan. Guys, to. Kilaw kami ng hipon.
Tama medyo sa luluto.
Tsaka yan.
Hindi rin ko yung balat.
Isda. Sarap yan. Sayang yung ulo ng hipon, no? Taba.
Hindi mo magaling magtanggal ng balat nito.
Sasama ko to sa sabaw. Sayang. Kulo na siya. Yan. Samahan ko nito. Di na kasi makakain ng hilaw. Tigas na yung ano eh, matigas na yung stem niya tsaka yung dahon niya. Sama ko sa sabaw. Di na siya makakain ng hilaw eh. Sarap nito. Kamahal ng isda niyan. 350. Dahon sili. Ay, dahon sili. Dahon ng ano, sibuyas. Nakadepende yan sa inyo kung ano ang iaan nyo sa isda. Sa amin kasi, sayang kasi ito. Kaya di na makakain ng hilaw. Sinama ko na dyan. Yan. Sustansya yan. Hindi na natin masyadong pakuluan. Takpan natin. Sarap. Sarap ng ano niya. Bango. Kasi ilalagay ko yung ano, yung kalamansi juice. Bango ng ano niya. Siguro masarap to kasi ano eh. Oh, kalamansi juice. Ano? Okay na yan.